So, good day sa inyo mga partners. So, ngayong araw ay meron naman po tayong isang makabuluhang tips at gabay video para sa ating mga aspirant applicant. Okay, so ngayong araw ang ating pag-uusapan, no, regarding ito sa, okay, itong topics na to ay marami na rin nagtatanong sa akin mga partners, okay? At marami din nag-aabang, okay, sa mga sasabihin natin dito sa videos na ito, okay? So ngayong araw ang pag-uusapan natin ay regarding ito sa entrance examination dito sa BJMP. Okay? O ang tinatawag nating NLEX. So, syempre, ang pag-uusapan natin dito, no, kung ano-ano yung mga nilalaman o coverage, okay, ng exam at syempre, kung ilan yung percentage, okay, kung percentage na makaka-apekto sa inyong pag-a-apply. Okay? At syempre, may mga tanong din tayo dito additional na maaaring sagutin natin. Okay? So, syempre, bago na naman mapahaba yung ating kwento mga partners, no? O ang topic na ito, ipapasok ko muna yung ating, sabihin iba, yung cool nating intro. Let's go! So, once again, ladies and gentlemen, kamusta, no? Kamusta ang buhay-buhay natin? At syempre, para doon sa ating mga aspirant applicant na nag-aantay ng update, no, at mga tips at gabay natin dito sa ating YouTube channel. Okay, so yes, tama po ang inyong narinig mga partners. Yung pag-uusapan natin ngayon ay napaka-importante at marami nag-aabang nito at marami nagtatanong sa akin through Messenger, pinipm ako. Sir, ano nga bang coverage ng topic natin ngayon? Yung entry-level examination o ang tinatawag natin dito sa BJMP na NLEX. Okay? So, marami pa rin kasi ang nako-curious yung NLEX ba is yung expressway, no, na kalsada, no? So, hindi po yun. Ang NLEX na tinatawag dito mga kapartners ay entry-level examination o dito sa BJMP. Okay. So, disclaimer, no, mga kapartners. Okay. So, itong entry-level examination ay hindi ko po na-experience mga kapartners. Okay. So, kung bakit, no, noong 2019 mga kapartners, may kwento ko lang, no? Noong 2019 mga kapartners ay swerte ko lang, no? Dahil in-implement dito yung law. Okay. Ano yung law na yung RA 11-13-1. Okay, na nagsasabi na ang criminologist profession ay exempted sa mga entrance exam, okay, sa government. Ayan. Okay, mga partners, no? So, disclaimer, ito ay sakop lamang ng ating na-research. Okay, mga partners, ito nga topics natin today. At syempre, based on my own experience at nakakausap ng mga tropa na nakapag-take ng entry-level examination dito sa BJMP o NLEX, no? So, share ko sa inyo. Okay, mga partners. So, huwag natin patagalin, no? So, dito ay bilangin natin kung ilan yung nilalaman o coverage ng exam, no? 1, 2, 3, 4, 5. Okay, so 5. Okay, criteria na rin, no? O coverage ng entry-level examination sa BJMP. Okay, so disclaimer, no? Disclaimer mga kapartners, hindi tayo dito perfecto. Okay, lahat ng lumalabas sa bibig ko, lahat ng sinasabi ko dito ay based on my own experience, sabi ko nga, at sakop ng aking nare-research at syempre, sakop lang ng aking kaalaman. Okay? So, sa mga hindi ko mabanggit dito sa videos na ito, o sa video na ito, isa lang pala, no? Ay feel free to comment below. Okay, agad-agad ko naman na sasagutin yan abot sa aking kaalaman. Okay, abot sa aking experience at nare-research mga kapartner. Okay, para din naman makatulong kaunti sa inyong pag-a-apply. At syempre, kapulutan nyo ng kaunting aral ito nga mga video na ginagawa ko para sa inyo. Okay? So, huwag natin patagalin mga kapartners. Okay? Ang unang coverage ng exam mga kapartners sa entry-level examination ay general information. Okay? So, dito sa general information mga kapartners, ito yung current events o kasalukuyang nangyayari sa ating bansa. Okay? So, dito kung tatanungin nyo mga kapartners kung ano yung mga nilalaman ng general information, okay, ay yan ang hindi ko masasagot mga kapartners. Sabi ko nga dito, nung una pa lang ay hindi po tayo nakaranas o naka-experience ng entry-level examination gawa ng, okay, in-implement na law o na RA 1113-1. Okay, na lahat criminologist profession, no, ay exempted sa any entrance examination ng government. Okay? So, na-implement sa amin yan noong year 2019. Okay? O 2019. Ayan mga kapartners. Okay? So, pag sinabi kasi nga, back to topic tayo mga kapartners. Pag sinabi kasi general information, okay, ito yung current events. Okay? So, sanay na tayo nito. Okay? Sa mga current events, matanong dito is, syempre, kung ano ang kasalukuyan nangyayari. For example, this coming election. Okay? Ano yung mga dapat na nangyayari doon. Okay? So, kung sino yung mga sikat. Yan. Siyempre, di ba? Yan yung mga tinatanong sa general information. Basta yung nangyayari, no? Current event niya eh. Current event. Yan yung mga nangyayari kasalukuyan sa ating bansa. Okay? So, ang percentage po na ito, mga kapartners, ay 20%. Mataas din, mga kapartners, no? Mataas din to. Okay? And part 2 tayo. Okay? Sa general information, ang masabi ko lang dito is magbasa-basa kayo ng mga dyaryo. Okay? Manood kayo ng balita, mga kapartners. Okay? At maging mapagmatsyag sa paligid. Yan ang mga tips at gabay ko sa inyo. Okay? So, naway makatulong, no? Kahit kunti yung sinabi ko. Kasi nga, mga kapartners, ay hindi ko naranasan itong entry-level examination. Okay? So, part 2. Okay? So, mathematics. Yan. So, sa mathematics, mga kapartners, syempre, nung tayo ay college at kung ikaw ay isang criminologist, ba? Meron tayong chemistry. Yan. So, tanda lang natin yan, yung mga formula. Yan. Lagi naman yan, basta mathematics. Sa mathematics, for me, it's easy for me. Hindi naman easy na madali, no? Meron tayong laban dito gawa ng pwede natin siyang computin. Yan. At syempre, pag nakita at naalaman natin kung ano yung formula, mas madali natin sasagutan yung mga question dito. Unlike sa English, no? Ito na. Okay? So, sa mathematics, medyo may laban pa tayo rito, mga kapartners, dahil pwede natin siyang computin, sabi ko nga, no? At alalahanin kung anong formula ito. Kaya parang may laban pa tayo rito, mga kapartners. Okay? So, yan ang ating pangalawang nilalaman ng entry-level examination dito sa BJMP. Okay? At syempre, ang percentage po nito mataas din, 20% din, mga kapartners. Okay? So, dadako tayo sa pangatlo. Okay? Pangatlong coverage ng entry-level examination. Okay? Basic information and grammar. Yan. Ito na papasok yung English, mga kapartners. Okay, by the way, ang types ng exam na to ay ABCD. Yan. May pagpipilian po rito. Okay? ABCD yung type ng exam dito. Okay? Kaya hindi tayo rito masisiro or kung ano pa man, no? So may pagpipilian. Okay? So mamaya, mayroon lang akong tips, kaunti, no? Hindi na makagalingan, pero makatulong sa inyo ito. Okay? So may pagpipilian dito ha, A, B, C, D, or E. Okay? Depende. Okay? Basta di tayo ito masisiro, mga kapartners. Okay? So sa pangatlo na to, basic information and grammar. Siyempre dito, meron tayong mga sentences, di ba? So, nung magte-take kayo ng civil service or nung high school tayo, no, meron to. May mga wording dyan o may mga sentences na babasahin ninyo. Tapos titignan ninyo kung ano yung mali doon o ang tama doon sa grammar. Parang i-arrange ninyo.
Okay? So, yan, may pagpipilian na ABCD rin yan, no? So, hindi tayo masisiro dito mga kapartners. Okay? So, kailangan lang, basa-basa lang ng dictionary. Ayan. So, pag English, no, actually, sa totoo lang mga partners, medyo hirap tayo din. Pag ako din, nasa exam, lalo-lalo na, mga vocabulary words, tulad dito sa mga grammar, arrange the correct, no, sentences, no, sa mga exam, medyo hindi tayo kagalingan dito. Pero, sabi ko nga, hindi tayo masisiro dito dahil may pagpipilian naman, may ABCD naman, okay, babasahin mo naman dyan. So, lahat naman tayo professional, no, is it to you, no, or for me, no, na ma-identify kung ano yung tama at mali, okay, doon sa sentences na binasa o binigay na question, okay, o dito sa question na ito. Okay? So, malinaw tayo ng mga partners, dito na papasok yung English. Okay? Pangatlong coverage natin yun. Sa pang-apat, ito na, sentences arrangement. Ito sinabi ko kanina. And paragraph completion. Ayan. Okay? So, dito mga partners, parang katulad ng sinabi ko kanina, no? Dito na papasok yung English, no? Sentences, arrange the arrangement, the correct sentence, no? Kung ano yung tamang wordings doon, yan, dito na papasok po. Okay? So, mga paragraph, yan. Dito talaga, no? Actually, disclaimer, no? Dito sa mga part na to, dito ako medyo hirap, mga kapartners, no? No? Aminado tayo rito, hindi tayo masyadong kagalingan dito, mga kapartners, okay? So, ayan. Ito lang talaga yung maitutulong ko sa inyo na masabi, okay? O maipakita yung coverage ng entry-level examination, no? So, sabi ko nga, una pa lang ay hindi ko ito na-experience, mga kapartners. Okay? So, tapos itong video na to at may mga tips pa akong sasabihin sa inyo. Okay? So, ito na. Pangapat natin yun. So, by the way, no? Doon sa third pala, mga kapartner, sorry, no, sa percentage niya, ay ito, yun ang pinakamataas, no, 30% yung basic information and grammar. In grammar. No? So, kung tatanungin niyo ako kung ano yung mga basic information and grammar, so pasensya na kayo mga partners, no? Hindi tayo nakapag experience nito. Pero by the way, no? So, upo lang kayo sa inyong table kung meron kayo mga laptop, computers, and cellphone. Sa ngayon po, itong panahon na to ay very technology na tayo, no? So, upo ka lang, i-search nyo kay Google. Ano-ano ang mga basic information and grammar question, no? Okay? So, lalabas po yan, mga example. Okay? So, pakita ko kayo. For example, dito sa phone natin, no? Search natin sa Google. Okay? Basic, okay? Information and grammar. Okay? Question.
Question and answer. Ayan po, lalabas na po yan, no? Lalabas na po yan mga kapartners. Okay? Lalabas na po sa Google kung ano yung mga example, okay, ng basic information and grammar question. At meron pa, no? Answer, question and answer pa ito. Okay? So, yan ang tips ko sa inyo. Pag meron kayong wifi sa bahay or data, isearch lang ninyo yung basic information in grammar samples, question and answer. Lalabas na po yan. Yan lang yung maitutulong ko sa inyo. Dahil ako man, no, aminado ako na si Google lang din yung aking nilalapitan kapag ganito, no, may mga exam na hindi ko maintindihan kung ano yung mga dapat na nilalaman ng question na yan at ano ang dapat isagot sa question na yan. Okay? So, maging ano tayo, mapagmatsyag, no? Mapag-research tayo dahil isa yan sa makatulong sa inyo mga partners, no? Lagi ko sinasabi sa inyo, dapat may mga idea kayo sa mga bagay-bagay na nangyayari sa buhay ninyo o sa mga paligid natin. Okay? Lalo na narito sa mga question na ganito, no? So, maaga pa lang, tulad niyan, narinig nyo sa bibig ko, no? Na nakakatulong pala si Google, no? Malaking bagay, no? Na nakapanood ninyo na si Sir pala, eh, si Google lang pala nilalapitan. So, ba't hindi ko gawin, no? Para sa sarili ko, para makapag-growth pa ako, makakuha pa ako ng mga information na makatulong at maipasa ko yung NLEX na yan o Entry Level Examination sa BJMP. Okay mga partners, so malaki po ang kanyang percentage, no? Ang percentage niya po is 30%, no? So, yung 20% is sentence arrangement and paragraph completion. Okay, so dito sa coverage number 4 mga kapartners, no? Pwede nyo rin i-search sa Google. Yan, kay Google. Okay, yung sample question and answer sentence arrangement. O syempre, paragraph completion. Sabi ko nga, aminado ako dito na hindi ako masyadong kagalingan. Okay? Pero dahil sa tulong ni Google, mga kapartners, ay nagkakaroon tayo ng idea. Okay? So, fourth, okay, na coverage ng ating exam ito. So, sa fifth, ito na. Essay, mga kapartners. Essay. Okay? Ang percentage mo ng essay is 10%. But, nakapekto rin ito pag hindi okay yung essay nyo. Okay, sa essay. So, ang tanong, sir, ano po ba ang nilalaman o coverage ng essay? So, dito, no, ang may sasagot ko sa inyo o tips ko sa inyo dito ay ito, no, kung anong trabaho ang papasukan ninyo. Yan lagi ang essay, yan lagi ang tanong, okay? So, syempre, tungkol ito sa BJMP. Okay, syempre, tungkol ito sa sarili mo. Yan lagi ang tinatanong sa essay. Okay? So, tatanungin, sir, ilang words po ba ang kailangan dito? So, ang wordings po ay wala po rito, no? Wala pong wordings kung ilan po magagawa. Basta, isulat lang ninyo. Okay? And syempre, depende po ito sa magkakandak ng examination.
Okay? So yearly, nagbabago-bago kung ano yung magiging essay ninyo. For example, ang essay is about yourself. Tell about yourself. Okay? And syempre, minsan may mga essay na what is the purpose? Bakit ka nag-apply sa BJMP? Okay? Ano ang iyong mission? Yeah. Okay? And minsan, mga questions sa essay is sino ang nakakapagbigay sa'yo ng motivation para mag-apply dito sa bureau ito? Okay? Meron naman mga question o essay, gagawin ninyo na ano ang maitutulong ninyo sa bureau if kapag kayo ay nakapasok o na-hired na kayo. Okay? Yan yung mga examples sa mga gagawin ninyo yung essay. Basta, ang essay na gagawin ninyo is regarding kung saan bureau kayo papasok. For example, sa PNP. Syempre, about PNP ang inyong magiging essay. O dito sa BJMP, about sa BJMP ang inyong essay. So, kasabi ko nga sa inyo, dapat meron kayong konting idea sa inyong papasukin bureau. For example, history, dapat meron kayong konting background pagdating sa history ng isang bureau. Okay? O syempre, pagdating sa functions ng isang BJMP office, dapat meron kayong kaunting background. Okay? O kaalaman doon sa papasukin ninyong bureau, mga kapartners. Okay? So, ito na mga partners, no? Ang tanong, sir, may bumabagsak po ba sa entry-level examination o ENLEX? Okay. So, based sa aking mga naging batchmate, no? Nung sila ay nag entry-level examination, no? Ang sabi nila, no? Parang wala naman pong bumabagsak. Pero, mga kapartners, no? Pero, nakakaapekto ang score na makukuha ninyo, okay, sa ranking o sa ratings ninyo, mga kapartners. Okay? So, lahat po ng naging batchmate ko, no, lahat naman ng sinabi nila ay nakapasa naman, naipasa naman nila kahit na papano. Dahil sila, aminado sila na hirap din sila sa exam. Okay, mga kapartners? Okay? So, sabi nila sa akin, parang wala naman pong bumabagsak, sir. Okay? So, dahil ako ay nahirapan din, hindi ko nga alam kung ano naging score ko sa aking entry-level examination. Pero sabi niya, ay makaka-apekto ito. No? At sabi na ng regional office natin, ay nakaka-apekto ito sa inyong rating o sa ranking ninyo, mga kapartners. Okay? So, ang advice ko at payo ko sa inyo ay galingan ninyo. Okay? So, kung napanood nyo itong video na ito at nalaman ninyo yung coverage ng exam, pag-aralan na po ninyo. Okay? So, ang maitutulong ko lang ay ma-share sa inyo kung ano yung coverage ng exam para kayo na, no, ma-research na ninyo, mapaghandaan na ninyo, okay? Magbasa-basa na kayo sa current events, information, grammar, kung paano gumawa ng mga tamang grammar, okay? O grammar, o grammar, basta yun na yun.
Tsaka, essay na yan, no? Sabi ko kanina, ang essay is kung saan bureau kayo papasok. Siyempre, minsan, sabi ko nga, tell about yourself, sa inyong mga sarili, sa inyong mga pangarap, sa inyong nagbibigay sa inyong motibasyon. Ayan, mga kapartners, no? So, yun lang yung ating, aking, no? Aking tips at gabay para sa inyo, no? So, itong video na ito ay konting tulong lang kay mga kapartners. At lagi ko nga sinasabi na nasa sa inyo pa rin mga kapartners, nasa palad pa rin ninyo kay kung paano ninyo ipasa ang exams na ito o exam na ito. Okay? Dahil sabi ko nga nung una ay hindi ko na-experience itong klase exam na to dahil gawa ng tulong ng law ng RA 11131. So dahil sa tulong ng RA 11131, no, na-exempt tayo dito sa exam na ito mga kapartners, no. So abangan ninyo, no? Magtatanong pa rin ako sa mga tropa natin kung kasali na po ba dito yung mga criminologist, no? Dahil sa PNP, no, kahit na ikaw ay criminologist ay dadaan ka pa rin sa entry-level examination nila, no? Dahil isa yun sa batayan ng kanilang proseso kung karapat-dapat kang tutuloy sa another phase or stage ng examination sa PNP. Okay? So dito naman is nung kapanahunan ko, okay, noong 2019 ay basihan sa ranking ito. Kaya nakakapekto ito sa score, okay, sa rating ninyo, no, sa ranking. Okay, mga kapartners. So hanggang dito na lang muna mga kapartners yung ating video. Naway meron kayong natutunan kahit kaunting aral, no? Nakapulutan ninyo ng kahit kaunting aral itong ating tips at gabay, no, para sa inyo, sa mga snappy nating aspirant applicant at syempre mga kapartners natin yan. Okay? So by the way mga partners, ako ay humihingi ng pasensya doon sa mga nag-PPM sa akin na hindi ko nasasagot. Gawa ng sobrang dami po ninyo na nag-PPM sa akin, no? Minsan hindi ko naman natututukan, no, ang ating pagsagot, no? Kaya itong videos na to ginagawa ko para dito ko lang po sinasagot yung mga tanong ninyo. Okay, so sa mga nasasagot ko naman yung PM, ay naway, no, naway isa puso ninyo yung mga tips at gabay na sinabi ko sa inyo. Okay? At syempre yung mga tipid na sagot ko sa inyo, okay, pasensya nyo na dahil hindi naman tayo full-time vlogger, no? So may time lang tayo na pag nakapag-reply, no, marami rin tayo yung duties and responsibilities sa ating trabaho, sa ating duty. Okay? So yun lang, maraming maraming salamat, no? Ako ay nagpapasalamat lang sa ating mga aspirant applicant na patuloy na nanonood sa ating videos at naniniwala sa ating ginagawang tips at gabay, okay, para sa mga aspirant applicant. Okay? So ang advice ko lang, tuloy-tuloy nyo lang yung mga pangarap.
At saka totoo lang, no, mahirap talaga, no? Nandyan na yan, realidad yan, mahirap talagang abutin ang ating pangarap. Ganun talaga, dadaan muna tayo sa mga struggles, pressures, bago natin makuha ang ating pinapangarap. Pero, no, kapag ka naghihirap ka, talagang binigyan mo ng 100% effort yung ginagawa mo. Triple effort, lalo na doon sa mga deficiencies, age, over age and under height, no? So, ganun talaga. So, triple, gawin nyo na pang-apat na effort, no? Para makuha ninyo yung mga pangarap ninyo. Okay, sabi ko nga, mahirap talaga. Totoo yan. No, walang madali. Okay, walang madali sa pagkuha ng pangarap. Okay, so samahan ng tiyaga at siyempre bilang isang aplikante, dapat maging be confident sa lahat ng bagay. Sinasabi ko sa inyo yan. Dahil pagiging isang aplikante, no, nasa sa inyo yan. Kung paano ninyo i-express ang inyong sarili, paano ninyo ilabas ang inyong mga skills, ang mga natutunan ninyo sa pag-aaral ninyo, sa mga na-experience ninyo, sa mga naging trabaho ninyo. Diyan nyo ilabas. Ipunin ninyo, diyan nyo ilabas. Be confident, maging malakas ang loob. Huwag kayong matakot sa lahat ng bagay. No? Kasi pag nagpaday kayo sa kaba, sa takot, kayo din. Sa inyo yan. Okay? Ako nandito ay nag-share lamang, ano, at ginagabayan lamang po kayo sa inyong pag-apply. Okay? So, nasa sa inyo pa rin 100% yung effort na gagawin ninyo kung paano ninyo tuparin yung inyong mga pangarap. Okay, mga partners? So, maraming maraming salamat, no, sa mga tropa natin at syempre sa mga, by the way, no, sa NCR Boys at saka NHQ Boys at trainee, no. Maraming maraming salamat at makikilala ninyo ako. Pasensya na kayo at medyo hindi ako may sanay, no, na may nakakilala sa akin. Okay? So, pagpasensyahan nyo na. Ngiti-ngiti lang, no. Sa mga nagpa-picture, maraming maraming salamat. At hindi pa naman tayo sikat, no? Hindi ako sanay. Okay? So, na-appreciate ko yung inyong pagpapasalamat at nagpapasalamat din ako dahil naniwala kayo sa aking mga tips at gabay na ginagawa. Okay? So, dahil dyan, naging trainee kayo at maliit na lang na portion yung naitulong ko sa inyo dahil kayo talaga ang may effort dyan, no? Kayo talaga. Dahil ako, dahil kapiraso na effort lang yung ginawa ko. Okay? So, maraming maraming salamat at naniwala kayo sa aking mga ginagawang video dito. Okay? So, hanggang dito na mga partners, lagi ko sinasabi, no? Lalo-lalo na doon sa mga aspirant applicant, no, na maging be a professional, confident, buwang loob, maniwala sa kakayahan at syempre maniwala sa itaas. At syempre maging mabuting tao sa kapwa. Dahil baka yung kapwa na yun ay may maitulong sa inyo, may balik sa inyo. Okay? At lagi ko sinasabi, saludo.